Okay, may panibago na naman lulutuin sa rice mga tambayers. Inilagay niya sa yelo yung rice mga tambayers. Ano naman kaya ang tip nito mga tambayers? Gamit ang wooden spoon na butas, tapos in-strainer niya yung rice na inilagay niya sa yelo. Tapos gumamit siya ng cooling rack, tapos nilagay niya naman ng tubig. Tapos ginamit niya ng pandikdik pang halo. Ano ba yan? Ay, tapos ayun na naman imbudo niyang maliit. Isinala niya, <laughs> wala rin naman nangyari. Tapos, ganyan siya ng bawang. O, di ba? Hindi niya rin natuloy. Tapos, ano yung maliliit na yan? Okay, sige, pinagulong sa rice. Tapos, gamit na naman yung wooden spoon niya na butas. Tapos, ano kaya mga tambayers? Nilagay niya sa blender o sa food processor mga tambayers. Tapos, pagtapos, sige, nilagyan niya na harina gamit ng wooden spoon na butas. Masyadong flex na yung butas na wooden spoon niya mga tambayers. Hinalo. Tapos, o, malinis daw yung kamay niya mga tambayers. Okay. Nilagyan ng cornstarch. Okay, sige. Tapos, minassage niya. Hinati. Okay. Ano kaya yan? Luto na naman yung mga tambayers. Binilot-bilot niya. Okay, niroll. Nilagay sa kumukulong tubig. Okay. Ang laki ng kanyang eggplant mga katambayers. So, hinati. Tapos hatiin. Ginayat niya ng maliliit mga tambayers. Okay, ano naman kaya yung lulutuin? Lagay niya ng asin, tubig. Nilamas-lamas siya mga tambayers. Tapos ayun na, hinango niya na yung kaninang pinakukuluan niya mga tambayers. Tapos ayun na naman yung berdeng kulay. Nilagay niya ng tubig mga tambayers. Tapos ah, kinulayan niya yung mga in-steam niya kanina mga tambayers. Tapos nilagay niya sa chiller mga tambayers. Ayan, nagisa siya ng sili, bawang, onion. Tapos tinransfer niya uli sa, wow, magic! Naging chili paste. Tapos eggplant. Okay. Tapos yung rice. And then, ayan. Pagkatapos niyan, itlog. Okay. Nagbati siya ng itlog. Tapos nilagay niya yung rice. Okay. Tapos yun yung mga, yung chinil niya mga tambayers. Nilabas niya na. Pinirito niya. Ano kayang tawag sa luto niya mga tambayers? Makulay. Tapos, yun. Tapos, ayun na yung fried rice. Okay, nilagay niya yung dekorasyon. Kakaiba. Pero ano kayang lasa niya mga tambayers? Parang sobrang anghang. Tapos, ano,